Nang imong gingana ra lagi na nimo.
Nagpruning ko sa saging.
Nagproning sa saging. So unsa di ay explanation? Explain daw.
Nagkuha sa mga sigatoka.
Kanang mga patay-patay nga mga dahon. So dili na siya putlon, guys, kay mao nay muhatag og tubig sa lawas sa kuan sa na kana putlon na na siya kay kuan naman. Pero kana mo ingon na, guys, so ingana makatabang pa ng tubig nga nasa lawas sa dahon. So ingana ra, kuhaon ra na diha. Ingana. Mostly, guys, ang kuan nga ingani kuan ra, unsa pa na?
Yellow, mga sigatoka.
Di unsa nga ka saging ba?
Bisag unsa basta saging.
Ah, bisag unsa daw basta saging. So ingana, proning ang Ngalan.
Ngalan.
So ingana siya, guys. Pag-anaan ra niya. Kay ang vitamins, ay vitamins, ang kuan anang kuan, guys, kani tubig ani kinahanglan dili pa nimo siya patlo diha kay ang tubig na diri muus-us pa na siya diha. So pag nalayos na na siya, pwede na naputlon. Kana siya naa pa na siya. So ingana ra kay parang dili mo niwang inyong saging. So ana ra, guys. God bless. Nagproning na siya. So ana. Tanawa. Proning na siya. Ah, kana putlo na siya kay nalayos naman siya maayo or nalaya na. So kanang ingana mga sikat si unsa to'y pangalan nimo nong?
Sigag mata.
<laughs> Tarong ba?
Sigatoka.
Sigatuka or mga laya nga mga dahon. So mo pangkuhaon. Ana ra pag maghinlo, guys, dili ninyo kuha ang tanan og mga dahon nga laya niya, ipulong ninyo gid dito sa pinaka punuan kay maniwang inyong saging kay makatabang pa na siyang nasa palwa nga tubig, muus-us pa na siya paingon dito sa lawas. So mao ra to, guys. God bless. Hinaot nga naamoy na katunan or na antiguhan or na learned. Oy, sagyod. God bless.